Kaya man ang bintana, may asinta din doon ng tatay.
Oh, may pader.
May pader.
Tapos ay doon naman po ay kusina po namin. Kaya hindi po talaga pwede. Pero thankful po kami dahil madami po ang concern sa magiging kwarto po nila mama at papa. Oo nga naman, mahirap din yung sobrang kulob, mama hani, na walang napasok na sariwang hangin. Tapos na din po ang pagpapalitada dito po sa buong bahay. Yan, okay na ang mga palitadahin. Tapos na po. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay panibagong araw sa paggagawa po dito sa aming bahay. At bali ngayon po ay naka-lunch break na yung mga nagtatrabaho dahil tanghali na po, alas 12 na mga kadilag. At ngayon po ay tinatapos na po laang nila yung pagpapalitada doon po sa mga poste. Yan, dito po ay okay na itong dalawa. Ipi-finish na lang mamaya. Tapos ay itong isa na lang ang natitirang wala pang lagay na semento. Ito naman po sa magiging kwarto nila mama. Ayan, halos tapos na po dito. So yan, meron na pong palitada yung mga poste. Ayan. Dito pala ay... Ayan, okay na din ito. Isa na din lang po. Ito na lang sa isa labas. Isa na din lang po. Bali, ngayon po yung tatlo ang pumasok. Nakaka-fresh naman ang lighting dito. <laughs> Okay, parang sobrang linis ng aking face gawa dun sa ilaw. Yung natural light tapos ay yung ilaw dito. Yan, di rin naman pala ganun kadilim dito mga kadilag. At gawa ng itong sa may tindahan ni Mama ay malaki ang butas. Malaki po yung area na walang semento. At sa kahapon ko pong vlog ay may mga nabasa nga po pala akong comments. Yan, yun po yung mga concern. Thank you po sa mga patuloy na nagko-comment at nanonood po ng aking vlog. Sana po ay huwag po kayong magsawa. At ako po ay open naman sa mga ganayong suggestion, mga kadilag. Karamihan po ng mga nabasa kong comments doon ay ang concern nga ay dito sa magiging kwarto nila mama. Yung bintana. Sana daw ay magkaroon ng bintana. Eh, kaso mga kadilag ay hindi po talaga kaya kung magkakaroon ng bintana dito po sa side na ito. At gawa na ngayon po ay pader. Lahat po ng comment ninyo ay akin pong binabasa mga kadilag. Ganun din po si mama. At yun nga, maraming nagsasuggest na lagyan nga ng bintana dito po sa magiging kwarto nila mama. Para nga naman Magkaroon ng fresh air o kumbaga hindi ganun kakulob. Ay kaso mga kadilag, gustuhin man po namin na hindi po talaga kaya. Kami nga po nila mama at papa ay nag-uusap. Gawa ng ito po kwarto ay lalagyan ng division. Ay lalagyan naman ng bintana yung magiging pinakang division po na ito, na itong kwarto at bintana. Matatakloban din dahil lalagyan po syempre ng istante kung saan ilalagay yung mga paninda. Bali, ito po, papakita ko po sa inyo yung abang na iyan yung mga bakal. Yan po ang aasintahan mula dun sa bakal na iyon hanggang dito sa baba. At yun nga, para magkaroon po ng fresh air, gawa ng ang concern nga po doon ay wala man lang doon sa bintana, ay wala man lang papasok na sariwang hangin, tapos ay madilim yung magiging kwarto po nila mama. Kaya ang mangyayari po na yan, mga kadilag, yun pong magiging pintuan dito sa tindahan, bukod pa po yung pintuan dun ay hindi na po lalagyan nila mama ng pinakang pintuan. Ang magkakaroon na lang po ay dito. Dito sa pinakang pintuan sa may sala malapit ng kwarto po nila. At yung magiging pintuan po dito sa tindahan, yung pong pagitan ng kwarto nila mama at saka tindahan, na hindi na po lalagyan ng pinto. Kumbaga'y open na siya. Kaya kahit papaano po ay meron pa rin hangin na lalabasan, tsaka meron pa rin pong liwanag na papasok po dito sa kwarto nila mama dahil may butas po dito. So mula dito sa bakal na ito, diyan, tapos ay yan. Yan po yung magiging open. Tapos dito naman yung kwarto nila mama, eh, syempre kubli naman po iyon. Kaya yun, gaya nga po ng sinabi ko, hindi naman siya sobrang kulob dahil meron pa ring magiging pintuan na open. At yun lang po ang tanging naiisip namin na solusyon para po hindi ganun bumanas o uminit dun sa loob po ng kwarto nila mama. Ito po si mama, katatapos mag-lunch. Kaya hindi yan po sa pwesto ni mama ang lalagyan ng pintuan. Si mama po ay nagbabasa din ng mga comments po ninyo.
Tapos kung may bintana naman dito, hindi pwede.
Oh, hindi po aari, han.
Ito ilalagyan ng mga paninda.
Oo, ng estante.
Oo, at least may hangin na ako dito. Bukas din naman doon.
Hindi na po yan lalagyan ng pintuan. Yun po yung isa sa nakikita namin na magkakaroon na talaga.
Kung ano ko lalagyan pa ito ng pintuan, mga dito.
Oo. Na magiging open mamahan. Ito naman po ay malaki ang open area.
Hanggang dito yan.
Kumbaga tagos pa rin ang hangin.
Dito yan.
Saka tatanggalin mo yung mga yan.
Yung screen. Di yan mamahan eh. Oh, ay malaki pa din nga po.
Kaya man ang bintana, may asinta din doon ng tatay.
Oh, may pader.
May pader.
Tapos ay ito naman po ay kusina po namin. Kaya hindi po talaga pwede. Pero thankful po kami dahil madami po ang concern sa magiging kwarto po nila mama at papa. Oo nga naman, mahirap din yung sobrang kulob, mama eh, na walang napasok na sariwang hangin.
Lagyan na lang ng wall pan.
Oo. Para hindi masyadong mabanas. At dito naman po sa labas, may nabasa din akong comment, mama, na ano daw, wag daw nating patanggalin to yung sa labas. Ay papatanggal pa rin po namin yan mga kadilag dahil iyan ay malapit sa kalye.
Gawa ng yan. Oo, talagang tatanggalin din po yun. Gawa ng sakop ng kalye yun.
Oo.
Kaya matatanggal, lalagyan po na lang ng halaman.
Opo. Ganyan po mga kadilag yung magiging...
Ah, naisip siguro nila na mas maganda.
Oo, pwede pa daw tanggapan daw po ng bisita. May nag-comment din yan ay solid subscriber din po natin.
Ay, oo nga naman.
Oh.
Paano nga yan? Yung pagpapasukat, sinukat ito, nung tayo nagpasukat ng lupa, hanggang dito anak yan.
Opo. Hanggang saan, mama?
Hanggang dito. Yan.
Eh, hanggang diyan ang sakop po ninyo.
Oh, hindi, hanggang dito yung titibagin. Oo.
Ah.
Hanggang dito, yung sukat ng ano.
Oh, sa ngayon po hindi pa kami sinasabihan, pero darating din po ang panahon na papatibag na.
Oo, nung nagpasukat kami ng ninananay, ay hanggang dito, hanggang doon, yung ano ng kalye dito.
Kaya habang mga nanay, oh, opo,
Kaya hindi na talaga ito pwedeng ipa-develop at wawas outin nila ang sila ko rin.
develop. Mm-hmm.
Hindi tatanggal.
Kaya hanggat maagap pa ay patatanggal na din po namin. Ito naman po ay itong mga bakal na ito ay hindi masasayang dahil yan po ililipat namin sa likodan. <laughs> Ayan. Tsaka sira na din po <laughs> yung bubungan.
Wala na talaga, hindi na pwede.
Pero sayang din, kaya nga lang, wala pong magagawa at tabing kalsada po yung aming bahay. Saka yun nga daw po hanggang doon lang pala yung sukat ng aming pong lupa.
Oo, hanggang doon lang yung bawas outin din nila. Di sayang lang ang pera.
Oo. Kaya nga, kumbaga, abay, syempre, natanggal, napikal na yung mga bubong, natanggal na, edi ang kuha na yun, papaayos pa din natin. Nagkataon. Ay, yun po, nakakahinayang. Gawa ng darating ang panahon na papatanggal din po sa amin, edi tanggalin na nga naman. Tapos ay palawak na din naman po itong ating sala. Kumbaga ay kumpara noon.
At least may receive pa rin naman doon.
Yun po yung magiging parking na lang siguro ng mga motor. Hani, ano yun.
Parking nga ng motor.
Kami naman po ay natutuwa dahil marami po ang concern at mga nagko-comment sa amin pong vlog. Talagang kumbaga madami ang sumusuporta at oh, nagsusubaybay sa update sa atin pong bahay.
Marami nanonood.
Yan. Thank you so much po sa inyo. <laughs> Kami po ay natutuwa.
Dahil kumbaga daman-daman namin yung concern ninyo po sa amin. Saka sa aming magiging bahay. Ito naman po ay okay na din po yung hagdan. Natapos na po ni Kuya Unot. Bali, pinapatigas na lang at pwede na diyang dumaan. Wow! <laughs> May nagko-concern pala dito. Tambay.
Yan, maigi pa kayo dito maggala. Kung saan kayong magagalang, may mapapako, makagat ng aso, turok na naman, Mara.
<laughs> Si Amara po'y napako, yung batang iyan.
Kalat na yan.
Hindi na kasi. Napako. Ayan ay tinuro ka na naman po yan ng anti-tetano. Gala ay, gala, ni Mara.
Gala.
Hindi. Yan ay buti bakal girl.
Buti. <laughs>
Kaya na nga napako.
A few inches later.
Tinatapos na po nila ang pagpapalitada mga kadilag. Oh, napakakinis ng pagkapalitada. Ito po, ito na lang ang tinatapos. Tapos ay dun sa salas ay iisa na din lang po. Si Kilay po'y nakahiga dito sa kasi semento na hagdanan. Nalalamigan. Mainit baga, Kilay. Ganda ni Kilay. Akala nung iba ikuan, paint yung kanyang kilay. Totoo po yan. <laughs> Parang ginuhit.
Nag-aibro ko sige, gini nag-aibro ah.
<laughs> Si Kilay. Kilay, maganda na ngayong akyatan yan eh. Ayun na. Ano yung pwede na din dumaan. Alas 3 na po ng hapon at yan, merienda time. Habhab with hambor. Dahil di po si Tala, naggagala. Ay, tsaka si Panyo. <laughs> Tala!
Yan yung si Tala. Namimerienda na si Tala.
Hey! Hey! Nagsawa ka na sa duyan? Tala!
Tala, tala mo Tala.
Ayan, pasapasahan na naman si Tala habang di pa siya lobat. Burik, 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 burik bo. Matigas na ang buto na yan, oh. Naikuha na. Naitayo na.
Ding, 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 ding. Bango-bango naman ang baby na ito. Bango-bango naman.
May pawis.
<laughs> Hindi, mabango nga.
Mabango ang ulo nito.
Bakit diyan ko paligo na yun?
Wow, nakakidya yarn.
Tigyang tiga, may bulangat may tigya.
Wow.
Makakidya ka nga, pawisin naman ang ulo. Oh!
Usok na yan.
Ikaw na.
Marami
Ano? Ano? Uy, kilay, pwede ako. Ay, kilay pati. Uy. <laughs> Tala, pwede ako. Pwede ako. Opo, nakikipag-usap sa cam. Hi, guys. Sabi mo, hi, guys. Hi, guys. Hi, guys. Ako po si Tala. Hi, guys. Ako po si Tala.
Bay malakay.
Nakikimerienda din po ang mga bagets. Hinabhab na ni Bob. Ba't naman nilagay mo pa sa plastic? <laughs>
Ay harapan eh, haba.
Ayan, tapos na pong magmerienda. Nagyaon na ang mga bagets pagkatapos magmerienda.
Talagang dito yung pinatay ng mga ulo. Ito ka para kang ibang na niyog, ulo.
<laughs> Pag naumpog po eh.
<laughs>
Tawa naman diyaw.
Napakakinis.
Pag hindi ang ulo mo parang bilangan niyog.
<laughs>
Hindi ka lang kasi magaling.
Maglalasing. Yan, mga kadilag, at patapos na po.
Ay, hindi na ulo tayo.
Patapos na po silang magpalitada. Bukas ay itong hagdan naman. Saka yung division dito sa kwarto. Tapos na din po dito. Yung natitira. At ito nga po palang hagdan na ginawa dito sa kusina ay lalagyan po yan ng bakal sa gilid. At delikado kapag wala po yung gabay at baka mami may mapadiretso dito, ilaglag, ay mataas-taas. Matigas na nga po pala ito. Ari ng daanan. Ito po ay kuwan, mga kadilag. Papalitadahan pa din pala itong gilid. Tapos ay lalagyan nga po ng railings o yun pong gabay. Kaya po may mga nakaabang dito na bakal. At si Papa po ang magwe-welding. Pag-uwi po ni Papa sa kanyang birthday, uuwi po si Papa ngayong 13 at birthday po niya ng May 14. Ayan. Handa na. Pwede na dumaan. Tigas na. Hindi na mataas ang akyatan. Ito nga palang hagdan namin ay di na ito ang pwesto. Dahil kapag padiretso dito ay makakakain pa siya ng space. Kaya dito po sa gilid, idinaan o iniayon yung hagdan. Ayan po at saving na po sila mga kadilag. Tapos na din po ang pagpapalitada dito po sa buong bahay. Yan, okay na ang mga palitadahin. Tapos na po. Narito si Tita tsaka si Tala. Pati po dito sa loob, tapos na din mga kadilag.
Wow. So bukas ang trabaho na lang ay didibisyonan. Tapos po ay hahagdanan na.